Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. At huwag kalimutang i-click notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po, today po ay magluluto po tayo ng ginisang munggo. Ayan po, today is Thursday and tomorrow is our off day. Kaya magluluto po tayo ng ginisang munggo. Ayan po ang ating mga sangkap. Siyempre po ang ating pinal- pinalambot po na munggo. Andyan po ang ating kamatis, sili, sibuyas, bawang at luya. Siyempre po, nandyan po ang ating isda. Prinitong isda. Andyan ang ating uh, bagoong. At siyempre po, andyan din po ang ating magic sarap. Andyan po ang ating magic sarap. Siyempre po, ang magpapasarap po, ang ating dahon po ng ampalaya. Ayan po ang ating dahon po ng ampalaya. Yan po ang ating gusto dahil po sa mga health benefits po. Ayan. Ayan, simulan na na po natin. Ayan po. At gagamitin natin yung pinagprituhan po natin ng isda. Ayan na po, ginigisa ko na po ang ating bawang, ang ating sibuyas at ang ating luya po dito sa pinagprituhan ko po ng isda. Kaya ayan. Isusunod ko na po ang ating kamatis. Ayan na po. Ayan, isusunod ko na po ang ating bagoong para po magisa po sila sa bagoong. Ayan na po. Isusunod ko na po ang ating pinalambot po na munggo. At yan na po ang ating munggo. Dinagdagan ko po siya ng tubig. Ayan, kumukulo na po. Actually, malambot na po ang ating munggo. Ilalagay ko na po ang ating uh, isda. Ayan po. Ayan na po ang ating ginisang munggo. Nilagay ko na rin po ang ating pritong isda. Ayan. Lutuin lang natin para po yung lasa niya ay sama-sama na po. Ilalagay ko din po ang ating dahon po ng ampalaya. Pakuluan lang natin together with ating pritong isda po. At tikman natin. Nilagyan ko na rin po siya ng magic sarap. Ayan po. At nilagay ko din ang ating sili. Ayan po. O, diba? Oh, ang sarap niyan. Mapaparami na naman po tayo ng, ng kanin po. Ayan.
Ayan na po. Ilagay na natin ang dahon po ng ampalaya. Diyos ko po, ang sarap-sarap naman ito. Ito na po yung paborito kong dahon po na ihalo po sa munggo. Ang dahon po ng ampalaya. Ayan po. Ang ating isda. Ayan. Ayan, pwede na po tayo kumain. Ayan po. Diyos mio marimar. Ayan na po ang ating ginisang munggo. Ayan po. Ayan. Kainan na.